Hi guys! Welcome back to my channel. So maulan na araw ngayon. So nung nakaraang araw ay naging trending si Miss Kris Aquino at balitang yumao na ito kasi nga parang may emergency ata na dinala na naman ng hospital itong si Kris Aquino. Kaya trending na trending, marami tayong nakikitang video na R I P Miss Kris, paalam Miss Kris, pero ito ay fake news lamang. Kasi nga hindi totoong patay na si Kris Aquino. Alive and kicking pa din po si Miss Kris kasi ayon sa kanyang matalik na kaibigan talaga mula noon at hanggang ngayon ay okay po si Miss Kris. Ang totoong nangyari ay tumaas na naman daw ang B P ni Kris Aquino at marami na namang exam, mga laboratory na dapat gawin si Miss Kris at pag uh, alam ni Kris Aquino na tumataas na daw ang kanyang B P ay talagang nagpapatawag talaga siya ng ambulance para dalhin siya sa hospital. Yun siguro ang nakita nilang mga larawan ni Kris Aquino na akala nila na wala na. Laging ganun, di ba? Laging nagtitrending na si Kris Aquino ay wala na, yumao na, pero hindi yan totoo kasi fight ng fight pa din si Miss Kris Aquino at sabi ng kanyang kaibigan, alam naman natin si Kris matapang yan, kakayanin at kakayanin niya yan kahit anong sakit ang kanyang nararamdaman para sa kanyang mga anak. So klaro po guys, okay po si Miss Kris Aquino. Hindi ko lang alam ngayon kung sa hospital siya, pero nagchichikahan na daw silang dalawa ng kanyang malapit na kaibigan at kapamilya ata ito ni Miss Kris Aquino. So sa mga fake news dyan na nagsasabing may picture pa na yumao na si Miss Kris na nagpaalam na last kiss ni Kuya Josh ay hindi po yan totoo. May sakit, may sakit po si Miss Kris Aquino at eh, nakaantabay din ang kanyang mga doktor sa kanya. Kasi kaka last week at kakatapos ng surgery niya na okay na siya. Pero biglang tumaas ang B P niya kaya agad na naman na sinugod na naman siya sa hospital. Kaya ganun siguro bakit naging trending na naman si Kris Aquino. Ganun talaga guys, pag nag-trending ka na yumao ka, parang haba, haba pa ang buhay mo. Kaya fight fight lang Miss Kris Aquino. That, eh, naging trending na din siya kasi dahil sa Nepo Babies, naging original Nepo Babies daw si Miss Kris Aquino. Pero alam naman natin yung mga binibili at mga luho ni Miss Kris Aquino ay galing sa kanyang pinagtrabahuan niya ni Miss Kris Aquino. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa uli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.